Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Wilfredo. Ang tanong niya ay, naranasan niyo na po ba na kainin ang inyong bulaklak habang kayo ay may dalaw? Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Naranasan ko na nga ba na kainin ako habang ako ay may dalaw? Ang sagot ko ay hindi ko po pinapayagan. Hindi ko pinapayagan na kainin ako kapag ka may dalaw ako. Kasi kababuyan na po yun. Hindi na po pagmamahalan ang tawag doon. Kababuyan na po at ah, lagi lang iniisip na masarapan. Paano naman yung kumakain? Ang lansa nun. So hindi po magandang tingnan, hindi magandang pakinggan na kumain ka na may dalaw ang iyong asawa. So kung ako yung tinatanong mo, pumayag na ba ako, naranasan ko? Hindi po, kasi hindi ko pinapayagan. Okay po. So sana sagot ko na tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.